Uminom ako ng uminom. Di naman ako humingi sa pambili ng alak ko, ah. At huwag mong pakikialaman ang ginagawa ko. Hindi kita kailangan sa buhay ko. Lumayas ka! Layas!
Magkano, pare?
twenty pesos. Oh, dahan-dahan ah.
Oh.
Oh, tignan mo yung
Brad, libre ka pa?
Oo.
Ano ba? Ano ba to?
Batya, dali! Bilisan mo!
Sige, ate mo!
Dali!
Hindi naman malayo ang pupuntahan natin. Diyan lang, sa paglilibingan mo.
Pinagpapabaril mo ang club ni Agapito. Ngayon naman.
Baka may nakakalimutan kayo. Yung driver.
Hindi namin yan!
Uh, huwag po, maawa kayo, marami po ako anak.
Hoy! Oh! Oh! Nakikita niyo ba yung hawak ko? Ito kayo, muntik ako maihi sa inyo ah! Kung matitibay yung dibdib niyo, barilin niyo na ako! Sige na! Dito, dito, dito! Barilin mo na ako! Ano? Ikaw? Ha? Sige na, para pare-pareho na natin di makita yung pagwawakas ng lupa. Aba, yung mga unggoy, tumiklop yung mga buntot. O sige, yung mga barilin nyo, tapon nyo sa labas. Ayaw nyo? Isa! Dalawa!
Teka! Tatapon na! Tatapon na!
Ayun. O sige, ikaw, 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 paranin mo ko. Sabi ko, paranin mo ko! Kayo.
Hindi ka na makakawala sa amin, Bumbo! Bilis ka na!
Sa impyerno tayo magantingan. Nabunot ko na eh. Happy New Year!
Taxi driver, kaya tumakbo yun, natakot. At pagka ganun takot ang tao, wala, hindi pwedeng tumistigo yun. Kung sa bagay, eh, kung sakaling umabot tayo sa husgado, magagawa natin ang alibayan. Wala ka doon sa pinangyarihan ng krimen nang mangyari ang patayan. Ano ba ang suot mo nun? Ragged? O, magbihis ka ng disente. Magsuot ka ng mga alahas, kahit fake. Gumamit ka ng magarang kotse. Malilito yun. Pati yung mga, kung sakaling may nakakita sa'yo, iisipin nun na, hindi ang klase mong yan ang sasakay ng taxi. Pero sa palagay ko naman eh, hindi tayo aabot sa ganun. Huwag ka mag-alala, hindi ka makukulong.
Ayan si Bogi, buhay. Yan eh, marami nang napapatay. Pero ni minsan, hindi pa nakukulong. Kaya naman matapat na naglilingkod sa akin. Ganon din ang gusto kong mangyari sa'yo. Paglingkuran mo ako ng tapat. Paminsan-minsan eh, nagkakaroon ng pagsubok. Pero doon naman talaga nasusukat ang katapatan ng isang tao, hindi ba?
Huwag mo nang subukan yan, boss. Ang itlog niyan, akyat manaog sa lake. <laughs>
Baba niyan! Baba niyan! Baba! Hindi ko alam kung paano manalangin sa... Pero magdasal ka na. Dahil ang binigay sa akin pagsubok ay ang buhayin ka. Pero pag sinabi sa akin patayin ka, lulunurin ka sa sarili mong ihi. Ano no? Sabihin mo lang! Huwag! Natanggal ko na eh! Ka talaga! Puro ka tada! Ngayon, kaninong itlog ang akyat pa na ako sa lamunan?
Ah!
Beng!
Alak pa.
Dito, dito po, Nay.
Gusto ko pang uminom eh.
Beng! Pahinga na may tubig. Tsaka ng bimpo.
Oo, kuya.
Anong gagawin mo? Babalian mo ba ako? Eh,
Hindi po, Nay. Pupunasan ko lang po kayo para mawala yung lasing nyo.
di naman ako lasing ah. Wala kang pakialam kung uminom ako ng uminom. Di naman ako humingi sa pambili ng alak ko ah. At huwag mong pakikialaman ang ginagawa ko. Hindi kita kailangan sa buhay ko. Lumayas ka! Layas!
Kuya, ako nang bahala sa inay. Sige na, magpalamig ka muna sa labas.
Paliguan mo, nanay, ha.
Pera sa'yo ah.
Para may masmasan.
Layas!